one peso N G C coin na pwede kong bilhin sa halagang two thousand pesos mga ka-old coin buyer. Kung makikita nyo po, hawak ko po ang dalawang year two thousand eighteen na one peso B S P series. At ang isa nga po dito ay pwede kong bilhin sa halagang one thousand five hundred hanggang two thousand pesos. Ito pong isa na nasa taas na lower mint mark two thousand eighteen, yan po ay common coin lamang. Ang hard to find po diyan ay yung nasa baba po na upper mint mark na two thousand eighteen mga ka-old coin buyer. At pwede ko nga po yan bilhin sa halagang two thousand pesos. Kaya po kung makakakita po kayo ng mga ganyang klaseng two thousand eighteen na upper mint mark mga ka-old coin buyer, ay i-message nyo po ako agad at bibilhin ko po yan sa inyo sa halagang two thousand pesos. Yun lamang pong upper mint mark, yung nasa baba po. Ayan po, tingnan nyo pong maigi. Sa mga nagtatanong po o nalilito, ang hinahanap ko po ay yung upper mint mark, yung nasa tapat pantay po ng balikat niya, yung mint mark mga ka-old coin buyer. Kaya po kung meron kayong ganyan, mag-message po kayo sa akin at bibilhin ko po yan sa inyo sa mataas na halaga. Marami pong salamat mga ka-old coin buyer. Year two thousand five na five peso B S P series. Marami pong nagsisend sa atin ng ganitong klaseng barya. Ngunit ang ganito pong klaseng barya ay hindi pa po binibili mga kalakwatserong Noypi. Ang hinahanap ko po na five peso na ganitong klase ay yung year two thousand six hard to find at pwede nga pong bilhin sa halagang two thousand five hundred mga kalakwatserong Noypi. Basta po ang binibili ko ay yung sunod na taon dito, yung year two thousand six na brilliant uncirculated condition mga kalakwatserong Noypi. Para po sa mga nagsesend ng mga ganitong klaseng barya, ito po ay common coin pa lamang at marami pa pong nagsisirculate nito sa ating sirkulasyon mga kalakwatserong Noypi. Kaya po, kung meron man po kayo nito, ipunin niyo po muna. Ang hinahanap ko po ngayon ay yung year two thousand six na hard to find at pwede ko nga pong bilhin sa halagang one thousand five hundred na year two thousand six po, B S P series. Marami pong salamat. Sana po ay mabentahan niyo ako ng year two thousand six na five peso.